Dumating ang apat na FA-50PH Fighting Eagle ng Philippine Air Force sa Royal Australian Air Force Darwin Air Base sa Australia noong July 10 para lumahok sa Exercise Pitch Black 2024. Dumating ang apat na FA-50PH Fighting Eagle ng Philippine Air Force sa Royal Australian Air Force Darwin Air Base sa Australia noong July 10 para lumahok sa Exercise Pitch Black 2024. Bagamat anim na aircraft ang inaasahan, apat lamang ang ipinadala. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagdala ng fighter aircraft ang Philippine Air Force sa Australia at lumahok sa kanilang sariling aircraft sa nasabing ehersisyo. Dumating ang Philippine Air Force sa Hilagang Australia sa kanilang unang overseas deployment sa loob ng 6 na dekada para sa combat practice kasama ang US at Australian fighter jets. Ang apat na FA-50 fighter jets at 162 personnel ay lumahok sa Pitch Black War Games na kinabibilangan ng 20 bansa at 140 aircraft. Ayon kay Royal Australian Air Force Air Commodore Pete Robinson, malaking karangalan para sa Australia na mapili bilang unang lokasyon para sa deployment ng Pilipinas mula noong 1963. Ang Northern Territory ay nagbibigay ng malawak na airspace upang mapalakas ang kakayahan sa iba't ibang aspeto ng combat operations. Makikipagtulungan ang mga fighter jets ng Pilipinas sa iba pang air forces upang lutasin ang mga komplikadong problema laban sa simulated na adversaries. Kabilang sa mga combat aircraft na lumalahok ang US F-22 Stealth Fighter at ang F-35A at F-18 ng Australia. Ayon kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, ang FA-50PHs ay dumating kasama ang C-130 Tactical Transport Aircraft na nagdala ng 162 strong Filipino contingent. Ang paglahok na ito ay isang makasaysayang kaganapan dahil ito ang unang pagkakataon na nagpadala ang PAF ng kanilang aircraft sa ibang bansa para sa isang international exercise. Ang FA-50PH na may kakayahang umabot ng bilis na Mach 1.5, ang pinaka-capable at potent aircraft ng PAF. Mga 12 units ng FA-50PH ang nakuha mula sa Korea Aerospace Industries. Samantala, bago nakarating ang ating fighter jets sa Australia, nag-stopover ang apat na FA-50PH Fighting Eagles ng Philippine Air Force, PAF, sa Pattimura Air Base sa Maluku noong July 7 at mainit na tinanggap ng Indonesian Air Force. Ang mga eroplano ng PAF ay patungo sa Darwin, Northern Territory sa Australia upang lumahok sa nalalapit na Exercise Pitch Black 2024.
Samantala, isa pang magandang balita, mga kababayan. Nagkabisa na noong Hulyo 2 ang United States-Philippines Civil Nuclear Cooperation Agreement o mas kilala bilang 123 Agreement ayon sa anunsyo ng US Department of State's Office of the Spokesperson nitong Martes nilagdaan noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ang 123 Agreement ay magtatakda ng legal na balangkas na magpapahintulot sa pag-export ng nuclear fuel, reactors, kagamitan, at special nuclear material mula sa US papunta sa Pilipinas. Layunin ng kasunduang ito na palakasin ang kooperasyon ng Pilipinas at US sa ligtas at maayos na paggamit ng nuclear energy alinsunod sa mga pamantayan ng International Atomic Energy Agency at mga naaangkop na batas at regulasyon. Ang kasunduang ito ay magbibigay daan sa direktang paglipat ng impormasyon, nuclear material, kagamitan at mga bahagi sa pagitan ng Pilipinas at US na susuporta sa mga posibleng proyekto ng nuclear power kasama ang mga tagapagbigay mula sa US. Pababawasan din nito ang mga kinakailangan sa pagkuha ng lisensya para sa pribadong sektor na may kinalaman sa mga nuclear-related na teknolohiya. Ayon sa US Department of State, ang energy security ay isang kritikal na hamon na nangangailangan ng kolaboratibong pagsusumikap at ang nuclear energy ay maaaring makatulong upang makamit ang mga layunin sa global climate change at energy security. Sinabi rin nila na ang kasunduan ay bahagi ng kanilang pagsisikap na paunlarin ang civil nuclear sector ng Pilipinas, kabilang ang pagbuo ng skilled workforce, matibay na regulasyon at malakas na commercial partnerships.